Tama na rin.
Hanggang hindi nadating yun, kakain ka.
Saan ba?
Kain ka dyan! Wala ba sila? Pagbalik niya, di tapos ka na.
Ay, may nangangusaya.
Bakal naman.
Ayan.
Oh, ayan.
O, tapos.
Oh, sige, sige, sige.
Lasing
1, 2, 3.
Red wine.
1, 2, 3.
Ay,
Ako kakain. Oh.
Kaya yung pata, oh.
Puto na lang ako.
Pagbalik ng pagdaan, hindi ka pa tapos, titigil ka na ng pagkain.
Eh, nalo. Natalo eh.
Ay, bumalik na.
Pagbalik. Ewan ko sa lang na.
Hanggang hindi nadating.
Hanggang di nabalik.
Kakain.
Hindi magjajacket pa ulit.
One. Talo ka na ng isa eh.
Ikaw talo, ano, gaganon ka.
Sige. 1, 2, 3. O, talo ka eh. Okay, talo ka eh.
Kami ng dalawa.
Yan ba anak mo?
Oh, nakapoy na ba kami?
Yung kasama
Napakatagal naman kumain ni Egan natin.
Okay na, dahil na.
1, 2, 3. Takbo ka.
Puro panalo lalaki ah!
Eh, siyempre naman.
Hoy, itakbo mo to sa likod ng mangga! Susundan kita! Kain!
Hindi ko makain.
Matigas eh.
Puto ka.
Ah, tayo dalawa. 1,
Sana nga ako ng pawis eh.
Nasa bangko ko. Punta ako sa patay.
Oh.
Ni Lola Vita.
1, 2, 3. Ano, talo ka? Ay, anong gagawin ko? Kakain din ako.
Oh, siya iikot.
Yun lang.
Hindi ko kalahi si
Hindi kumain.
Pahinang nila lang!
<laughs>
Dapat yung talo ang kakain eh.
Ayan, ayan.
Sino pa?
1, 2, 3.
Talo.
Oy, tatlo, tatlo, tatlo.
Talo ka, ikaw kakain. Talo.
Ay, tatlo. Tatlong
1, 2, 3.
Bakit parehas sa babae?
Bakit kumare?
Naman ako.
May style!
Tagal din eh.
Dalawa na.
Ikaw.
Ay, Victor, talo!
Ikaw talo. Dali, talo. Bilisan mo.
Hoy, lakihan niyo ang
Ikaw muna mamaya pa. Hindi pa nabalik eh.
Ay, pare, pare,
Ay, lakad kay Vilma. Kay
Yun ang sausawan? Sahan mo ako.
Kahit sa bahay lang eh.
Pare!
Ang tagal! Si Teresa.
Tare! Ala na!
Kahit doon sa school na yun.
Pumunta.
Dito ako sama.
Nasaan yung partner mo?
Ano?
Okay naman. Oy, bakit di sa likod?
Ha? Hindi ka nakasama?
Hindi.
Wala na. Kanya pa ako eh.
2, 3. 1, 2, 3.
Panalo.
Oo. Ikot.
Ano ako?
Oh, tapos ako.
Mamaya, mamaya. Balik, kumain ka na, kumain ka na gusto mo.
Oo, bilis.
Nakayo sila. Ako ay
O, dali, kumain ka dito. O, lakad na kayo doon sa likod. Kami naman. O, tayo na.
Hindi manalo.
One, two, three. Magpatalo ka. Para makakain sa makakain.
Nakakain ka ng lechon.
One, two, three.
Tatlo. Isa.
One, two, three. One, two, three.
Dahan-dahan.
One, two, three. Baka
Isa. Dalawa. Tatlo. Talo ka. Talo ka. Wala na ka.
Tama na yun. Isang babae, isang lalaki.
Tama na, tama na. Tama na yan.
Ay, grabe yan.
Ayun na nakakain.
Tayo, tayo, tayo.
Hindi ba ako maganda?
Three.